Pagpa-decongest o pagpaluag sa estado sa mga prisuhan gitinguha sa dakbayan sa Mandaue pinaagi sa bagong kasabutan nga gipirmahan karon sa lain-laing sektor. Anang live report ni Nico Sereno. Nick.
Yes, Lan, aminado ang mga otoridad nga problema gyud kining kahuot sa mga bilangguan nga nakaapekto sab sa mga piniriso. Mao kini karon ang gitinguha nila nga masolusyonan. Sa miaging tuig pa, nakabalhin na sa bag-ong pasilidad sa Dungguan sa Barangay Basak ang Mandaue City Jail Male Dormitory. Mas hamugaway kung itandi sa karaan nga pasilidad diha sa may Barangay Looc nga kaniadto naabot pagani sa one thousand percent ang congestion rate. Sa bag-o nga building, mas luag na hinuon kini kung buot hunahunaon. Apan sa populasyon sa mga P D L o Persons Deprived of Liberty, kapin sa one thousand five hundred karon, milabaw gihapon sa capacity ug makonsidera nga congested. Kining maong senaryo ang buot nga ma-address. Kaganiha, nakighiusa ang mga opisyales sa lain-laing buhatan ug organisasyon didto sa Mandaue City. Sa paglusad sa Humanity Behind Bars program, gitinguha ang paghanay og mga lakang aron mapaluag-luagan ang mga prisuhan. Sa simple nga kalihukan, gipirmahan ang kasabutan tali sa mga nagpaluyo sa programa gikan sa Executive Judge sa R T C Mandaue, I B P, Prosecutor's Office, Kapulisan, B J M P, Local Government Unit ug Academe Partner.
How does the Supreme Court uh, address and how will it address uh, the problem on congestion? So there are three. Reduce admission, increase releases, and expand capacity of jail facilities, which in the to be signed memorandum of agreement, the terms and conditions uh, stipulated in this M O A are actually aligned in those uh, strategies.
Our court docket is so high because we have lack of judges and concomitantly we have lack of prosecutors, lack of P A O officers, as well as probation officers. We also have jail congestion and overcrowding. We have inadequate substandard facility and living condition. There is also a delay in drug dependency examination.
Lain-laing aspeto sa kasabutan sama sa tinguha sa pagpadugang gyud og pasilidad. Ingon man sa pagpangumusta ug tutukan ang kaso sa mga P D Ls kundi itap usab sa mga legal aid initiatives ang mga law students.
This initiative embodies the essence of compassion, empathy, and human humanity towards those behind bars, striving to enhance the condition and management of our jail facilities.
We have been working, already been working with our other partners and stakeholders, and please allow us to replicate, help the success what we have gained so far.
Una nang napatuman sa Cebu City ang Humanity Behind Bars program kundi nakita sab nga nakuha-kuhaan ang ilang mga piniriso.
Pasiuna pa kinilan sa collaboration sa lain-lain nga mga sektor aron ma-identify kini maong problema, matabangan ang mga P D Ls aron mas mahugamay, hamugaway ang ila unya nga sitwasyon. Misaad sila mas palapdan pa ang ilang himuon nga koordinasyon aron masulbad o maalibyuhan kining maong problema. Lan?
Okay, daghang salamat, Nico Sereno.